Pantat lang.
Pantat?
Oo. No? Nakuha. Kala namin palos yung nahuli, mga ka Cheng. <laughs> Hindi ba? Sus! Ano na to? Kay hinlo man na. Ang laki, mga ka Cheng, oh. Ah, ang laking pantat. <laughs> Magtanaw na siguro na, matako na.
Ano yung paon rin, uwang?
Uwang.
Oo.
Hinlo man na, uwang man na hugaw. Hindi kasi kami kumakain ng ganyan, mga ka Cheng. Yung iba kumakain, kaya dalhin na lang namin. Taba pa naman, oh. Ano? Wah.
Sino na kumuhi?
Di.